Mga kabayan, good news! Ang Korea Aerospace Industries, or K A I ng South Korea, ay nagsabi na ang Pilipinas ay nag-sign na ng kontrata para bumili ng karagdagang twelve F A fifty Golden Eagle Combat Aircraft, na nagkakahalaga ng seven hundred million U S dollars. Sinabi ng K A I na ang expected delivery ng lahat ng F A fifty ay sa taong dalawang libo't tatlumpu. Ang improved F A fifty ay kinabitan ng Active Electronically Scanned Array, or A E S A radar para mapalakas ang kanyang detection at strike capabilities. Kinabitan din ito ng in-flight refueling para mapalakas ang range at endurance niya. Nilagyan din ito ng advanced air-to-air and air-to-ground weapon system para maging katulad ng mga modernong aircraft. Pero bago natin ipagpatuloy, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po. Ang bagong F A fifty Block twenty ay latest version ng F A fifty, kung saan ito ay pinalakas ang kanyang radar, detection range and engagement capabilities, extended range and endurance, and weapon capabilities, to make F A fifty Block twenty a more capable and versatile aircraft. Pwede na itong kabitan ng mga advanced missiles at mga bomba. Para sa kumpletong kaalaman tungkol sa aircraft, alamin natin ang kanyang specification. Ang F A fifty Block twenty ay may haba na thirteen point one four meters, may wingspan na nine point four five meters, may height na four point eight two meters, at may maximum speed na one thousand eight hundred forty kilometers per hour. Ito ay mayroong isang General Dynamics M one ninety-seven twenty millimeter, na may tatlong barrel rotary electric cannon, na may two hundred five rounds. Ito ay may pitong hard points, kung saan pwede ikabit dito ang air-to-air missiles na A I M nine X Sidewinder, na may maximum range na thirty-five point four kilometers, A I M one hundred twenty AMRAAM na may maximum range na one hundred sixty kilometers. Ang range niya nakadepende sa version ng missile na gagamitin. Ito pa, A I M one hundred thirty-two ASRAAM may range na mahigit twenty-five kilometers, at I R S T na may range na twenty-five to one hundred kilometers, depende sa version ng missile na gagamitin. Ang kasalukuyan na F A fifty ng Pilipinas ay hindi makagamit ng missile na beyond visual range or above fifty kilometers range na missiles. Kaya lugi talaga pag sa long distance na laban. Kung i-compare sa bagong F A fifty na Block twenty, talagang napakalayo ang luma na F A fifty, dahil ang bago, nakadesign na ito sa mga long-range engagement. Dito naman tayo sa kanyang air-to-ground missiles. Sa luma na F A fifty, ang pwede lang ay A G M sixty-five Maverick na may range na twenty-two kilometers.
Ngayon sa bago, pwede na gamitan ng M B D A Brimstone na may range na mahigit sixty kilometers, Spear three na may range na less than one hundred forty kilometers, at K E P three hundred fifty K two na may range na less than five hundred kilometers. Talagang ang lakas na ng F A fifty Block twenty, pwede na epang tapat ito sa malalaking jet fighters. Ito pa, kung dati ang pinaka-anti-ship missile niya lang ay ang A G M sixty-five Maverick, ngayon sa bago pwede na gamitan ng Joint Strike Missiles or J S M na may range na five hundred fifty-five kilometers. Ang J S M ay pwede gamitin bilang anti-ship or land attack missile. Dito pa lang sa mga missile na ito, kaya na niyang pasabugan ng isang island mula sa malayo. Ang mga bomba na pwedeng gamitin sa F A fifty Block twenty ay C B U ninety-seven or C B U one hundred five Sensor Fused Weapon, J D A M, Mark eighty-two Bomb, Mark eighty-three Bomb, Spice, S U U twenty Dispenser, and Wind-Corrected Munitions Dispenser. Parang malaking jet fighter lang ito, talo pa niya ang mga lumang version ng mga jet fighters. Ito pa ang maganda dito sa bago, dahil ang ginamit na radar ay ang Raytheon Phantom Strike Air-Cooled E S A Radar. Ito ang latest na radar ng Raytheon kung saan kaya nito mag-detect ng long-range threat, makatrack ng multiple airborne targets, may magandang kakayahan sa pag-target, and allowing aircrew to see farther, and engage threats more effectively. Sa ganda ng radar na ito kahit Poland umorder na para ikabit sa kanilang F A fifty Block twenty. Kaya kahit maliit lang ang F A fifty Block twenty, pero ang armas malupit, kaya nito makipagsabayan sa mga modernong malalaking jet fighters. Kung sa akin lang kung alanganin talaga ang budget para sa F six Viper, ito na lang ang F A fifty Block twenty ang paramihin, at bilhan lang ng mga long-range na missiles. Mas safe ang jet fighters kung sa malayo pa lang kaya na niya madetect ang kalaban, at makapag-fire ng missiles. Kung kayo ang tatanungin, ano masasabi nyo? Comment nyo na lang sa baba. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.